Patay naman ang isang lalaking trabahador matapos mabagsakan ng crane sa isang construction site sa Maynila. Ang biktima, nasabihan pa raw ang mga kasamahan na umiwas sa mga naglalaglagan na bakal bago nasawi. Nasa gitna ng aksyon si Gary De Leon.
Pansamantalang natigil sa trabaho ang mga construction worker na ito matapos makarinig ng tila malakas na pagsabog sa ginagawang gusali sa panulukan ng Lacson at P. Margal sa Sampaloc, Maynila, Linggo ng tanghali. Yun pala, nahulog na ang hook ng crane na ito matapos mapatid ang wire nito at bumagsak sa mismong trigger operator.
Mga buhangin, nag-akyat sa 27 para pang asintada. Eh, nag-release yung wire.
Nagkaiwa-hiwalay ang parte ng hook. Ang iba, tumama at halos gibayin ng temporary ceiling na dinadaanan ng mga tao sa bangketa. Patay naman at halos hindi na makilala ang operator ng crane na si Noel Peralta matapos tamaan sa ulo.
Yung pinaka-trigger, hindi siya nakaiwas siya pero inabot pa rin siya sa ulo.
Pero bago tinamaan ng crane, nagawa pa raw ni Peralta na sabihan ng mga nasa paligid na construction worker na umilag sa nahuhulog na bakal.
Nakatayo siya dyan, nakatayo. Tapos biglang bumagsak yung pinakakalo ng tower crane. Yung sinabihan niya yung mga labor na tumabi na kayo, pero siya, tumabi na rin siya, inabot pa rin siya.
Iniimbestigahan na kung sino may pananagutan sa insidente. Handa naman daw ang kontraktor na Ironcon Builders na panagutan ang nangyari. Sasagutin daw nito ang gastusin sa burol at pagpapalibing sa nasawing trabahador. Umaaksyon, Gary De Leon, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.